Ito raw, uh, ano to?
Bowling na lang kami. Bowling.
Sinong bowling?
twenty meters.
Ha?
Bowling kami, bowling.
Bowling, ha? Pagtapos nito, bowling, ha?
Ito ka, pre.
Tingnan mo biyong, ha?
Pero ito man lang.
Na, tama na yan.
Ay, may bala ka ba sa bahay?
Wala na.
Mas nakakanto. Ay, ito! Ito rin lagyan mo.
Ayun na, umiinit.
Atin na, amin na to.
Tama na, bigyan na ako.
Huwag mo na sana tao yan, pre. Tao na, tao.
Ah, tumama. Titignan natin.
Titignan natin ba?
Dito natin malalaman yung twenty meters na ito.
Hindi, okay lang.
Ayo.
Ako, lahat nyo!
Magkano ano doon? Sampung piso din ka. Kaya lang dito kasi, pati babad nyo, amin.
Oh! May tinamaan ba?
Meron.
Wala eh!
Ayun, isa.
Pare, oh, isang butas na naman, tatlong bala, oh!
Tatlong bala, isang butas.
Isang butas, tatlong bala, wala ka ng tao.
Magaling ka talaga.
Magaling talaga.
Magaling daw, magaling. Ngayon ako bang subiyahe yan, hindi ko magawa.
Magaling talaga.
Video to, video eh.
Kami niyo ba?
<laughs>
Wala ko na bala. May bala pa ito.
Saan? Ano yan, Toy?
Buburahin nila ito yung twenty meters ni ano.
Nine, nine millimeter?
Meron eh.
Mamaya mo na ibalik. Babalik mo pa?
Titignan nga kung meron, ayun oh. Diba ba?
Maliit pa, no?
Wala na yata eh.
Sakit sa tenga mo.
<laughs> Ang pangit, parang ano, bagong ligong itik. Mama.
Petal oh.
Tangina, puso-puso. Oh, ito, fatal. Oh, ito, ito, balik mo rito, balik mo rito. Oh, fatal, balik mo rito. <laughs> Mm, mental.
<laughs> Ilan to yung?
Ayan, oh, dalawa, oh.
forty-five.
Ilan bala niyan? Tatlo.
Dalawa, lumusot.
Oo, oh, dalawa yan.
Hindi ba pwedeng lata?
Ayun yung maliit, oh.
Tunog-tunog.
Maliit.
May bala pa ba? May bala pa?
Maliit lang pala yung tama ng ano, no, kesa sa forty-five meters, sa forty-five meters.
Ano nine millimeter?
Ay,
Ano tinamaan nun?
Lupa.
Ha?
Meron, meron.
Balikat siguro, itakbo na rin.
Saan yung tumatama?
Balikat.
Saan tumatama?
Baba, pre, sa baba.
Dami ah.
Wala?
Sa baba, sa baba.
Ang dami pre.
Saan ka tumira?
Ang dami hindi sumagot.
Nakatakbo, nakatakbo.
Nakatakbo, wala, nakatakbo rito. Nakatakbo, pare. Nakahilag, pare.
Ano?
Dito, dito.
Habang pinasama ka pa
Ilang tama.
Wala rin sumama.
kapit.
Walang tama.
Parang symmetric pala yan eh.
One shot lahat eh.
May Huwag dito lang yan.
Ilag.
Oh, habang nagpicture taking, ano, hawakan mo.
Pero yung papi kabila.
Oo, oh, ayan, oh.
Oo,
Dami ng tama, oh. Bullseye, oh.
Alam mo, madali yung ginagawa ng dalawang to.
Oo. Oo, oo, oo. Baka nyo.
Ayan, ano, pero mo talaga mo yan.
Yeah,
Yan mo. Ano ba yun?
pero may soy.
O, dalawa. Dito lang, dito sa loob.
Yun naman.
Wala, wala.
Bawal dito. Diyan ka, doon ka sa may ano.
Oh, hindi, tara.
Yan, ganyan lang. Dito ka lang para kita ko.
Oo, tama. Picture, picture.
Dito, oh, dyan lang to.
Dalawa lang ganun, oh.
Nakaganyan mo. Pang spray saver.
Dito.
Pwede na yan. Tagilid ka, to. Ganun nga harap ko konti rito. Yan.
Para ka naman sumusuko dyan eh.
Dito, para yung background na halaman, oh.
Huwag mo kuhaan yung hagdan.